Pinapatupad ko lang ang patakaran namin dito.
Ano kayo? Ano gusto mo?
Boss, maraming tao.
Wala naman problema, sir eh. I-deposit na lang niyo yung mga baril ninyo.
Smith! May tama ako! Ano?
You're nothing but a bunch of... Lahat kayo ay umaasa ng inyong kabuhayan sa akin. Bakit nagkandalo ko lahat ng ito? Nagiging na yata kayo! Marami akong pinagawa sa inyo. At nagawa ninyo ng maayos ang lahat. Speed, ipaliwanag mo sa akin kung bakit nagkaroon ng bulilyaso sa ginawa niyong pagtatambang sa mga gold bars! Milyon ang halaga nun!
Planado na natin ang lahat. Kung tutusin, wala nang kalusot-lusot ang anumang gagamitin natin sa pagtatransport. Pero dahil sa pagmamarunong ng isang kalahating lalaki, nagka siyang lahat. Marami sa mga tauhan natin ang namatay. At may mga sibilyan pang nadamay.
Sinong lalaking yun?
Napatay niyo ba?
Hindi, General. Buhay pa siya. Pero sisiguraduhin ko sa inyo magiging maikli na ang buhay niya dahil sa atraso niya sa akin.
Ayos ba?
Ayos lang.
Neng, dalaga ka na. Eh? Gatdula!
Lucas!
Gatdula! Ang tagal nating di nagkita. Namiss kita. Akala ko nakalimutan mo na ako. Kasi nakakadalawa ka na eh. Iba naman ang kasama mo. Siguro nakukonsensya ka na, no? Nahiya ka sa akin. Ano? Ano masasabi mo? Ba't di ka nagsasalita?
Naliligo ka ba?
Bihira, ang sakit mo na magsalita.
Ang baho mo eh. Kaamoy mo yung durian eh.
Ano ba gusto mong palabasin? Nalalait ka na eh. Umalis ka na nga.
Hindi eh. Kaamoy mo kasi yung dala-dala ko eh.
Bitawan mo ako. Nakakasakit ka na.
Kailangan ko ng trabaho, insan. Tulungan mo naman ako.
Ganun ba?
Uy.
Tama-tama, bouncer ako ngayon sa club.
Ah, ganun ba?
Tapos, yung may-ari, kumpare ko.
Ba, okay yan ah.
Aba, yan figura mo. Yan ang hinahanap namin. May trabaho ka na.
Talaga? Eh, ano naman trabaho yan?
Macho dancer.
Okay, ano?
Pare. Sir. Sir.
Mukhang may baril yun ah. Ba't pinapasok mo?
Huwag mo intindihin yun. Matagal ng customer dito yung mga yun.
Sir! Ah, sir, ah, sandali lang ho.
Bakit? Sino ka?
Ah, ako ang bagong bouncer ng club. Meron ho kaming patakaran na bawal ang baril sa loob. Baka pwede hong i-deposito muna.
Ano? Eh dati na namin ginagawa to ah. Sino naman kung may sabi niyan?
Ah, sir, for security reasons lang po.
Sino kang demonyo kang inuutos-utusan mo kami? Ha?
Hindi ko po kayo inuutusan, sir. Pinapatupad ko lang ho ang patakaran namin dito.
Ano kayo? Ano gusto mo?
Boss, maraming tao. Wala naman problema, sir eh. I-deposit lang niyo yung mga baril ninyo.
Swerte mo, may importanteng lakad ako. Sa ngayon, lamang ka. Pero sa susunod, sisiguraduhin ko sa'yo, ako naman ang lalamang. Sige, isurrender niyo yung mga barel.
Aduh.
Boss, okay talaga yan si Varga. Uwi na natin yan.
Mike, mabuti inabot kita. Aalis na kami ni Speed dito sa opisina. Pupunta kami sa rest house. Dalhin mo si Varga ngayong gabi. At meron akong importante sasabihin sa kanya bago ko pumunta sa Mindanao.
Yes, General.
Very good. See you later.
Magandang gabi, General.
Good work, Mike. Iwan mo muna kami ni Varga. Hintayin mo na lang siya sa labas.
Nakikinig ka? Bakit?
Kumusta ang trabaho mo, Iya? Hindi ka ba napagod?
Hindi naman ho. Is this your place?
Matinding gusto ko sa'yo, Varga. Ngayon, malapit na ako magretiro sa serbisyo. Gusto kitang tulungan guminhawa sa buhay. Pati ng mga kapatid mo. Payag ka ba?
Papanong tulong, General?
Lima ang pinag-aaral mo. Walo kayong kumakain na araw-araw. Walo rin dapat kayong bihisan. Nandiyan pa ang telepono, kuryente, tubig, groceries, upa ng bahay. Sa makatuwid, kulang ang kinikita mo sa trabaho. Pero ang lahat ng yan ay sasagutin ko. At may pasobra pa kung papayag ka sa gusto ko.
Alam ko na hong ibig niyong sabihin. Pero gusto ko mismo sa bibig niyo, General.
Kung papayag ka maging akin ka lamang, ibibigay ko sa'yo pati isang mansyon sa pangalan mo. Dalawang kotse sa pangalan mo rin. At pader na sasandalan mo sa oras ng iyong pangangailangan. Payag ka ba, Iya?
Malaking halaga yan. Ganun bang worth ko sa'yo?
Yes. You're worth more than anything else, Varga. You may call me a... but that's the truth.
Varga.
Aray! Aray! Pare, ang sama ng panaginip ko. Parang winawalis yung mukha ko eh.
Ako yun. Ginigising talaga kita.
Ano ka ba? Kung kailan kasarapan ng tao sa pagtulog, tsaka mo ako gigisingin. Ano ba problema mo?
Naisip ko kasi si Varga eh. Hindi ako makatulog. Bakit kaya?
Di ba pinaalala ko na sa'yo, kalimutan mo na yung mga babae dahil buwisit sa buhay yan.
Uy! Hoy! Ang mga babae, sila ang ilaw ng tahanan.
Hmm?
Sila ang nagbibigay ng liwanag sa kadiliman.
Ano ba? Ganun ba yun?
Oo, ganun yun. Pero alam mo, palagay ko, si Varga, sa'yo may gusto. Parang ikaw ang kursunada. Hinahabol ka.
Sa akin may kursunada?
Mm-mm.
Ako ang hinahabol-habol?
Oo.
Alam mo, napansin ko rin yun eh. Mukhang tingin siya ng tingin sa akin eh. Palagay ko, tama ka. Ang galing mo!
Matulog ka na!
Kita mo to. Ginising-gising mo ako. Ngayon, gusto matulog naman ako.
We also know for a fact that the marketing people are the ones in charge of conceptualizing ideas on how to uh, develop and introduce the product. So what we are saying here is that marketing people must perform their duties in order to increase sales. Now, class, what are the qualifications of a sale that people must
Si Sexy tulog na naman.
Ang tukid talaga yung babaeng yan, di ba?
possess besides performing the two functions?
Siguro may ginagawang milagro.
Miss Soriano, can you give me an answer? Are you with us?
Ibang klase talaga, pare.
Pare.
Oo.
Hayop! Oh. Pare, alam ko kung ba't lagi tulog yan sa klase? Kaya sa gabi.
Ha?
Kaya laging puyat eh.
Oo. Talaga?
Isang gabi.
Mahal siguro niyan.
Pare, binalikan ka, oh.
Ha?
Uy!
Hoy, kung gusto mong malaman ang tungkol sa akin, ako mismo ang tanungin mo. At sasabihin ko sa'yo ng diretsahan. At huwag ka nang magtanong sa mga kapwa mong din.
Aray! Uy!
Andiyan na.
Hi. Nice to see you.
Hi.
How are you?
Uh, we saw you coming from the outside. That's why we decided to stop, look, and listen. In the name of love.
Uh, uh, you must be...
Ano raw pangalan mo?
Up. Uh, my name is uh, Gatdula Ginigundo. I am twenty-nine years old and my mother's name is po...
Pangalan lang. Pangalan lang. In short, you can call him Gigi.
Ah, J J.
Hindi, Gigi nga eh.
It's so nice to meet you.
Natutuwa raw siya dahil nakilala ka.
Salamat ah. Mahirap to. Spirit of the U S A to.
Uh, what do you mean?
I'm sorry, but we only have three units of English and eight units of Ilocano. Nagkit din, pare.
When Manong?
What?
Uh, what a minute say.
Anyway, let's just go inside and have merienda.
Uh, uy, merienda raw. Tara, kakain. Gusto mo?